Narinig mo na ba ang tungkol sa Black Dahlia, ang isa sa pinakakilalang unsolved murder cases sa buong mundo? Noong 1947 sa Los Angeles, natagpuan ang katawan ng isang babaeng nagngangalang Elizabeth Short na kilala sa tawag na The Black Dahlia. Pero ang nakakatindig balahibo, ang katawan niya ay pinutol sa kalahati, walang dugo, at parang maingat na inayos ng mismong pumatay. Maraming teorya ang lumabas. May nagsasabing isa raw itong serial killer na doktor, may iba namang naniniwalang Hollywood cover-up ito dahil si Elizabeth ay dating gustong maging artista. Lumabas ang daan-daang suspect, pero hanggang ngayon wala ni isang napatunayan. At ang kaso ay nananatiling isang madilim na misteryo ng Hollywood na patuloy na kinakatakutan. Ang tanong, ang pumatay ba kay Black Dahlia ay ordinaryong tao lang o isa siyang halimaw na tinulungan ng kapangyarihan ng pera at impluwensya? Ikaw, gusto mo bang malaman ang totoo kahit nakakatakot ang sagot?